Na si Papi guys, naglisod na jud guys. <laughs> Nitanaw. <laughs> Naglisod ka na? <laughs> Naglisod na gid si Papi guys. Natanawa guys oh. Nihuot in taon guys sa higdaanan. Dako na mod in taon ni Papi guys. Nihuot in taon si Papi mga palangga. Nan oh. Porting huot ni Papi guys. Nihuot in taon si Papi. Tarong anak. Tarong og higda kay motarong si mama higda. Ha? Motarong si mama higda. Naghuot na gid ta? Di na gid paarang ang bata. <laughs> Saon man na anak? Nga nidako naman ka. Dili naman bibi si Papi. Oh, dili na bibi. Dili na bibi si anak nako. Dako naman na ang bata. Ha? Dili na bibi ni mama. Uy, bibi gihapon oy. <laughs> Bibi gihapon na ni mama oy. Kinsa may nag-ingon nga dili bibi? Ha? Bibi man na gihapon. Pinangga gihapon ng mama. Love gihapon na ni mama si Papi. Pinaka-bibi nga bata. <laughs> Nak no? Nihuot ka? Nihuot ang bata? <laughs> Di na kasya ang bata diha. Dako naman ang bata. O dako na oy. Oy, <laughs> matuog di ang bata. Oy, ay, sus. Matuog di bibi papi nako. <clears throat> Ha? Matuog ka? Matuog si bibi? Kiss mama bi. Kiss mama. Sige na. Kiss mama ba? Eh, <laughs> kiss mama. Sige na anak, kiss mama bi. Uy. <laughs> Kiss mama anak bi. Eh. <laughs> Kiss mama. Sige na please anak. Uy, napaong anak. Anong kalit na ni kapaong ang kamera anak? Napaong ang kamera anak. Di ka mo kiss ni mama? Kiss ni mama please anak. Ha? Kiss ni mama ba? Di mo kiss? <laughs> Nihuot na jud si Papi mga palangga. Dako na jud si Papi guys. Sa una baby pa kay ni siya diri. Maarang jud ni siya diri sa una, gamay pa ni siya guys. Karon dako na jud si Papi. Dako na gid akong anak.
Mutubo jud si Papi kay sige man magkaog chicken. Nya, tigaan sa tag adobo ni Lolo. Tubo gid si Papi dali. No? Nya sig drink og water. Sige kag drink og water, anak, no? <laughs> Ah. Sige ba kag drink og water, anak. Mo nang dali gid mo tubo si Papi. Basta mo drink og water ang bata, motubo gid dayon. Pila ra bay tubo sa bata oy? Tubo gid na dayon ang bata. Chang chang charang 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 chang chang charang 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 charang. Ay kinoktok nak. Mangita ra tag paagi mapaarang ta diri ha. Mangita rag paagi si mama ha nga mapaarang ta diri, anak, ha. Saon man ni naglisod man ta diri. Naglisod si mama oy. Eh. <laughs> Lisod kay si mama nak oy. Lisod jud si mama, anak. Gamay na lang kog lugar diri, anak. Lisod naman kaayo.